Gigirumdom ko na si Inot, Senator Trillanes. Hindi po kami nagkaulay. Hindi po kami nagkausap. I think last ko siya nakausap 2022 elections pa. Pero sa akin naman, nirerespeto ko yung pakiramdam niya about the meeting. Alam natin na for a very long time talagang nilalabanan na ni Senator Trillanes yung mga Duterte. At naiintindihan ko where he is coming from. Medyo nag-react lang ako dun sa isang statement niya na sinasabi niya na alam ko na beforehand. In fact, naglinis ako ng bahay namin. Kasi alam ko na beforehand na bibisitahin ako. Hindi yun totoo. Kaya nga sinasabi ko na okay naman na may opinion, pero wala naman sanang fake news. So doon lang naman ako nag-react. Pero as to his feelings, saka opinion about the meeting, nire-respeto ko yun.